Ako po'y nagpapasalamat sa napanalunan ko, Sir Willie, sa Tutok To Win ng halagang ten thousand pesos. Sa halagang ten thousand, ito pong akin na pamili, mga gatas sa mga anak ko, mga dilata na sasapat sa pangangailangan sa loob ng fifteen to thirty days sapagkat ako po ay naapektuhan. Isa po ako sa naapektuhan ng COVID nineteen pandemic na ngayon po ay no work, no pay. Nakabili rin po ako ng dalawang sako ng bigas at ang isang sako ng bigas po ay pamamahagi ko sa aking mga kapitbahay na katulad ko rin pong no work, no pay. Nakatulong din po ako sa aking hipag na ganun din po, wala rin pong hanap buhay dahil siya po isang, ang asawa po niya isang jeepney driver na naapektuhan din ng COVID nineteen. Muli po ako po'y nagpapasalamat sa inyo. More powers and blessings to your program. Thank you so much.
Maraming salamat, Kuya Will. Thank you so much sa binigay mo na tulong para sa amin. Uh, ngayon panahon ng quarantine, napakalaking tulong po na to sa kagaya po namin na talagang malaki pangangailangan. Maraming salamat po sa G M A, kay Kuya Will, na sana po marami po kayo matulungan.
Salamat, Kuya Will!
Salamat po, salamat.
Wowowin!
Salamat, Kuya Will.
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!